Hello mga idol! For today's video, nandito tayo rin. Ayan, papakita ko sa inyo kung gaano kataba yung mga pananim dito sa lupa ng may lupa. Ayan, tingnan nyo mga idol. Ayan, mayroong saluyot. Ayan, at ayan, napakataba. Kamuting kahoy. Ayan, marami pang mga ano yan, mga hardin. Ano? Oh, kamuting kahoy. Ayan, mga patula, alokbati. Ayan, pati alokbati gumagapang na dito. Ito, patula, medyo matanda na. Ayan, marami mga hardin dyan mga idol, mga ano yan. Mga guys, ayun oh, mga kangkong, mayroon pang water lily. Napakasarap dito sa bukid, lamig. Ayan oh, kung nakikita nyo, may mga talong, bali pinurni at pinutulan para musbong, pati yung mga saluyot. Ayan, alokbati. Alokbating pula, alokbating puti. At mga kangkong ito. Ano ba to? Porsi, ano yan? Hindi ko alam kung ano tawag niyan. Ayan, patula. Ayan, ayan, patula, talong, kamuti. Kamuting, ano tawag niyan? Tres colores. Ay, ang dami. Mga talong, malalaki na mga idol. Yung okra, ang tataas ng okra. Ayan, kung may sigarilyas. Sigarilyas ba yan? Oh, sigarilyas yan. At mga okra. Sili, oh. Siling labuyo. Ang dami. Ayan mga gabi, tataba ng gabi. Oh. Sigarilyas. Kamuting kahoy. Ang dami. Ayan mga idol, mahihilo kayo dito sa pananim kasi ang tataba ng ano, lupa. Ayan mga okra, matitigas yung mga bunga ng okra. Oh. Ang laki ng mga okra. Oh, di ba? Basta masipag ka lang sa bukid, hindi ka mauubusan ng mga gulayin talong. Ito ang lalaki ng mga okra mga idol. Oh. Sobrang laki. Ayan, ang taas na oh. Tapos mayroon pa ditong daanan para hindi ka maano sa putik. Yan mga ano yan, saluyot to, tataba ng mga saluyot to. Ang dami mga hardin din ni tatay oh. Ay, di ba? Kamuting kahoy. Tapos dito naman sa kila, ito. Ito yung ampalayang layas. Pero masarap po yan mga idol. Yan oh, kamuting kahoy. Ang lalaki ng mga gabi. Kangkong. Di ba? Saan ka pa dito? Buhay ka na dito sa gulay. Bigas na lang ang kailangan mo dito mga idol. Ayun, mayroon pang sitaw, may bungang sitaw. Ay, ang lalaki ng mga okra oh. Ang lalaki ng bunga. Di ba? Saan pa kayo? Mga talong oh.
Yan, daming gabi. Sigurado mapupurga ka dito sa gabi sa dami. Ayan mga idol, hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyo mga idol. Ha. Thank you, thank you po sa mga followers. At shout out po, mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po sa mga followers at sa mga subscribers.